Isa ba kayo sa mga natakot noong bigla na lang nag-shutdown ng Facebook at saka Messenger and na-log out kayo sa mga account nyo? Akala nyo ba na-hack kayo? And akala nyo rin ba na siguro katapusan na ng mundo? Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na to. Pag-uusapan natin ang kahalagahan ng social media sa ating mga individual at baka man din sa ating mga artist na namamayagpag sa Pilipinas at sa buong mundo. So, bigla na lang, nung mga isang araw nakalipas, bigla na lang nag-shutdown ng Facebook and natakot ako. Sa totoo lang, sa istorya ko, ang una kong naisip nun, ha, paano yan? Paano na yung mga pagva-vlog ko? Paano na yung mga kanta na sinulat ko na pinost ko sa Facebook? Bigla na lang ba mawawala yung mga yon? And natakot ako talaga. Yun ang una kong inisip. Hindi ko alam kung yun ang inisip ng ibang tao, pero sa totoo lang, yun ang una ko talagang inisip nung mangyari yung insidenteng yun. And madaling araw yun, naalimpungatan pa ako, tapos nakita ko na nag-shutdown yung Facebook at nawala lahat ng mga, nag-log out lahat ng mga accounts. So yun ang una kong inisip talaga. So, ang dito naman sa ano, dito naman sa panig ng isang music artist, nakakatakot talaga yun. Kasi madami tayong pinundar na mga kanta at mga pyesa at mga sining na nilagay natin sa social media. Dati-rati kung maalala nyo, ang mga sumisikat lang na mga artist dati ay yung mga artist na galing sa mga record label and galing sila sa mga labels na mga malalaki. Hindi ko napapangalanan yung mga record labels na yun, pero usually dun sila nanggagaling. Ngayon, dahil sa kasagsagan ng social media, so that was back then in the mga 80s, 70s, even 90s even, pero ngayon sa kasagsagan ng social media, hindi ko sinasabing madali maging artist, kailangan mo pa rin ng talento, pero mas magiging madali na i-showcase yung talent mo sa pamamagitan ng content. So yun, ang ano natin dito, naalala ko nung mga panahon na ginagawa ko pa to, gusto ko ma-sign sa isang record label ng time na yun. Dati, napakadesperado ko pa nun. And nung muntik na ako ma-sign sa isang record label, nasabihan ako na, parang medyo mataba ka yata, sir. Kaya yun, actually prinangka na ako na sinabi nila sa akin na kailangan ko daw ayusin yung image ko nung time na yun. Hindi ko napapangalanan yung big record label na yun, pero yun yung nangyari. Pero kung makikita nyo naman, ang talento ay nasusukat sa galing mo talaga sa sining, hindi naman talaga sa itsura. Pero parte pa rin yun, pero hindi yun yung pinakamalaking bahagi sa paniniwala ko. Bakit ko to ginagawa? Ginagawa ko to dahil gusto kong magkaroon ng Ginagawa ko tong pagva-vlog na to kasi gusto kong magkaroon ng mga music artist ng knowledge and technology and kaalaman pagdating sa pagiging independent music artist dito sa Pilipinas o kahit saan ka man sa mundo na o Pilipino ka o nasa ibang bansa ka. So, posible pa rin na maging music artist. So, anong nangyari? Ang magiging kalaban natin ngayon is yung mga ano, hindi yung mga record label mismo. Hindi sila yung kalaban natin. Ang kalaban natin yung kawalan ng kaalaman pagdating sa pagiging isang music artist. So, gusto kong magkaroon ng kaalaman or madagdagan yung kaalaman nyo, o baka alam niyo na kung paano mag-promote, paano mag-share, pero yung mga pinaka-intricacies at pinaka-detalye ng isang nagsisimula pa lang na music artist pagdating sa paggawa ng sining. Ngayon, masasabi ko, eh, tara at sumama kayo sa akin and dito sa journey na to. Sana maging inspirasyon nyo na itong mga kaalaman na binubuga ko mula sa aking isip at karanasan para magkaroon kayo ng ideya kung paano maging isang music artist o kung anong gusto niyo, singer, rapper, or guitarist, instrumentalist. And yun, sana magkaroon ng bunga tong mga tinuturo ko ngayon sa inyo bilang isang music artist. So, yun lang masasabi ko. So, kung gusto niyo pang